Tough as.
Good day guys! For today's vlog, Suzuki three S B F O's naman tayo at kasama natin ngayon ang Sport Naked Bike ni Suzuki. Check naman natin yung kanyang specs and also the price. Let's start guys with its color variation. Meron siyang metallic Triton blue and sparkle black at saka yung pearl blaze orange. Yun yung pinakabagong kulay ni Gixxer. Dito naman tayo guys sa kanyang front wheel. Makikita natin yung kanyang brand M R F with size of one hundred by eighty by seventeen and tubeless po itong gulong na to. For the mags naman, meron siyang three spoke strand. For the paint job naman, matte black. Front suspension naman, yung telescopic fork with paint job of matte black matching dun sa kanyang mags. Makikita rin natin na sobrang taba nung kanyang telescopic fork and maganda yan for the maneuverability and also sa kanyang shock absorption. Kaya maganda yan kahit na pang off-road o kaya nasa probinsya ka. So okay na okay yung kanyang shock. Agaw pansin din dito sa kanyang mags, makikita natin yung kanyang linings, may decals din siya. Neon yellow, same lang dun sa kulay black niya and then dun sa kulay orange niya. For the stopping power naman, we have single disc brake, double piston caliper, at hindi po siya A B S. Aangat naman tayo dito sa kanyang headlight. Makikita natin yung kanyang headlight, L E D na rin yan. Mas matipid sa kuryente, pero dun sa kanyang signal lights, bulb type pa rin, same dun sa likod, pero yung kanyang tail light, L E D na rin. For the fender naman, dito sa kanyang harapan, makikita natin sa front tip niya, may branding siya, Suzuki yung decals niya. Tapos dito naman sa pinakadulo, medyo mababa lang din yung kanyang fender. Gusto nyo maglagay kayo ng extension, pwede naman. Dito naman sa pinakababa ng kanyang panel gauge, makikita natin dito may naka-engrave din na Suzuki. Tapos medyo maliit din yung kanyang panel gauge. Dito naman sa kanyang handlebar, sa may bandang left, meron na din siyang passing light, which is very okay naman. Dagdag visibility when you're crossing o kaya gusto mong pumunta dun sa kabilang lane. Other buttons naman, we have the high and low option, turning lights option, tapos yung kanyang busina. Dito naman sa kanyang rubber, okay din yung pagkakalagay dito sa kanyang grip. Ayan, makapit din sa kamay. Dito sa kanyang pinaka-tip, plastic lang siya. Sa kanya namang lever, coated na rin siya. Ayan, kulay itim. Tapos malambot din pag pinipiga yung kanyang clutch. Dito naman, ito yung front brake. Ayan, malambot din yung kanyang lever. Other buttons na makikita natin dito sa kanyang right, kill switch. Tapos yung kanyang headlight option, hindi pa siya A H O or automatic headlight on. Ayan, so pwede mo pa siyang paglaruan yung kanyang headlight. At yung kanyang starting system, only push start or electric. Wala na siyang kickstart unlike nung unang lumabas siya. Punta naman natin dito sa kanyang naked handlebar. Pagkaka-finish naman ng kanyang handlebar, Glossy black, and napaka-elegante rin nung pagkakadesign sa kanya. At sa palagay ko, comfortable sakyan to kasi medyo naka-adjust na siya. Medyo nakataas dito sa kanyang grip. Ito naman yung kanyang panel gauge. Fully digital na siya. Ito yung select, ito yung adjust. Makikita natin dito yung signal light indicator. Meron din siyang check engine indicator. Kung naka-neutral, saka yung high beam indicator. Ibang makikita natin dito, R P M, odometer, orasan. Ang downside lang, wala siyang voltmeter, pero pwedeng pwede ka namang magpakabit. For the decals naman, makikita natin dito yung stripes niya or yung lining ng neon yellow. Nag-highlight talaga siya. Makikita rin natin dun sa kanyang gulong sa likod, dito sa harap. And then meron din siya dito sa kanyang body. May combination din siya ng black, blue, saka kulay gray yung kanyang Gixxer. And syempre, andito na rin yung decals ng kanyang fuel injection. Dahil dati itong motor na to, yung unang labas niya ay carb type, pero ngayon fuel injected na, and ang ganda rin nung kanyang emblem dito na letter S, very elegant yung pagkakalagay. And then yung pagkaka-finish nung kanyang color, makikita nyo dyan sa camera, may mga glitters glitters siya na maliit. So ang ganda ng paint job niya. Side fairings naman niya dito, patulis, plastic lang din siya. Tapos makikita natin dito, parang may air vent na siya dyan. May tagusan ng hangin dun sa may bandang tuhod natin. Dito naman tayo sa ilalim ng kanyang tangke. Matatagpuan natin dito yung kanyang busina. Tapos dito meron din siyang fairings dito na parang windbreaker. Ayan, napakaangas din tignan dito sa kanyang ilalim. Dito naman sa kanyang chassis, matataba na yung nilagay nila ditong bakal. Ayan, so makikita mo talaga, very durable talaga tong motor na to. Dito naman tayo sa kanyang tangke, itong buong to, kahit dito sa gitna ay plastic. Removable siya, anti-scratch dun sa kanyang tangke. Dito naman sa pinakaibabaw niya, nagustuhan ko rin sa kanya kasi dun sa kanyang mismong susian, meron na siyang guard. Ayan. So kung gusto mong buksan, open mo lang na ganyan, saka mo lalagay yung susi. Very good yan kasi kapag umuulan, hindi dediretso yung tubig dyan sa loob. For the fuel tank capacity, meron siyang twelve liters fuel tank capacity, and for the kilometer per liter niya, pwedeng umabot ng forty-five kilometers per liter. Depende yan sa road condition o kaya sa throttle habit ng driver. Puntahan naman natin yung kanyang makina. Makikita natin for the crankcase cover, matte black yung pagkaka-finish. Oil capacity naman one hundred milliliters. Engine type naman niya, four-stroke, single cylinder, single overhead cam, saka two valve. Bore stroke naman ng motor na to, meron siyang fifty-six millimeters by sixty-two point nine millimeters. At makikita natin dito, wala pa siyang radiator kasi air-cooled pa rin siya. For the maximum power naman, meron siyang ten point four kilowatt at eight thousand R P M. Sa kanya namang torque, torquey naman tong motor na to, meron siyang fourteen newton meter at six thousand R P M. Dito naman sa kanyang gearbox, five speed na siya. Ang sequence nito, harap sa dagdag tapos likod-likod na, parang rider lang din. Makikita rin natin dito sa baba, kahit na sport naked bike na siya, meron pa rin siyang center stand na okay na okay yan, lalo na pag nagwa-washing ka ng motor. Meron din siyang side stand at wala siyang sensor. Sa height nating five six, check naman natin kung comfortable tayo dito sa motor na to.
Sa kanya namang upuan, naka-step seat na siya. Napakaganda nung comfort niya, pati na rin dun sa kanyang back ride kasi makikita mo, naglagay sila ng step seat pero mataba. Hindi yung merong pillion seat pero konti lang yung foam. Pero sa kanya, bulky siya, malapad din yung kanyang upuan. Kaya pwedeng pwedeng pang long ride to kahit kasama mo yung back ride mo. Ito naman yung itsura dito sa kanyang side. Napakaganda rin yung register niya. Meron din siyang nakalagay na decals na S E P, Suzuki Eco Performance. Pupuntahan naman natin dito sa kanyang pipe, dual type exhaust muffler o dalawa yung bugahan ng kanyang usok. Makikita rin natin dito sa kanyang side, meron din siyang stainless na heat guard. Dito naman sa kanyang pillion step, maliit lang yung extension niya dito pero napakataba dito. Feeling ko hindi ito masyadong mavibrate. Ito naman yung kanyang oil cap dahil dito sa kanyang likod, naka-disc brake siya with single pot caliper, single disc brake. Makikita rin naman natin dito sa kanyang likod, meron na rin siyang mudguard. Hindi masyadong expose yung kanyang monoshock. Mas okay to para hindi agad kalawangin dito sa kanyang monoshock. Dito naman sa kanyang swing arm, mataba na rin siya. Meron na rin siyang chain cover dito, which is very okay. Dahil kapag naglagay ka ng langis, hindi tatalsik kung saan saan. O kaya naman pag nadaan ka sa may mga tubig, hindi agad pupunta dito. At very okay din to kahit na sa baha mo isugod o kaya sa may mga tubig kasi meron na rin siyang mudguard. Hindi na kawawa yung, yung pillion ride dahil meron din ditong second na mudguard. Pakaganda ng tapaludo niya dito sa likod, mahaba rin. Sa stock chain naman niya, nakita natin dito meron siyang forty-five T. Size naman ng kanyang gulong dito sa kanyang likod, one forty sixty, rim seventeen. And also tubeless din siya. Para naman ma-access mo yung kanyang battery, pati na rin yung kanyang small compartment dito na pwede mo paglagyan ng papers mo, dito mo siya bubuksan. Dito naman sa kanyang upuan, medyo malambot din siya. And ito yung itsura ng kanyang grab bar. Putol siya dito. May style na siya. Tapos pagkaka-finish niya is glossy black na napakaganda. Very premium talaga yung itsura nito. Ito naman yung itsura niya dito sa kanyang likod. Removable din yung kanyang fender dyan. Yung kanyang tail light, signature din kasi pag makita mong dumaan yan, only si Gixxer lang yung merong ganyang klase ng tail light or sa mga Suzuki na iba pang units. And meron din siyang plate lamp. For the S R P naman of Suzuki Gixxer one fifty-five, meron siyang S R P of one hundred thousand nine hundred pesos only. For the category of Sport Naked Bike at sa kanyang presyo, very sulit na ang masasabi ko dito kay Gixxer one fifty-five. For more info of this motorcycle, lalagay ko na lang dito yung kanilang Facebook page, contact number, and yung kanilang address. Kung kayo ay around Parañaque o malapit lang kayo dito, pwedeng pwede kayong pumunta dito sa Suzuki three S B F Homes. For the monthly naman, kung gusto nyo ng monthly, lalagay ko na lang dito yung kanilang price list. At sana nakatulong sa inyo itong video na to para makilala si Gixxer one fifty-five twenty twenty-three version.
We are from Suzuki B F Homes, Parañaque City.
Shout out.
Okay, shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan. Tsaka sa dalawa kong anak, Kevin tsaka Kendra.
Shoutout po sa Prias family po and sa girlfriend ko.
Yan, shoutout po sa asawa ko, sa anak ko, tapos sa mga co-B M ko, sa A G M, A M, Sir John Villano and Alec uh, Laxina.
Hi po, shout out po sa family ko sa Canada, tapos sa Japan, tapos sa future husband.
Shoutout po sa Suarez family and sa hubby ko.
Shoutout po sa family ko and kay Brian Malaros.
Hanggang dito na lang guys! Ride safe!